Hi guys, magandang morning. Andito na naman po tayo sa ating channel Reflows TV. Tayo po ay magluluto ng ating almusal. Ngayon po ay araw ng Sabado, Saturday. And then mag-umpisa na naman tayo sa ating gawain. Unang-una po nating gawain ay magluto. So ito guys, lagyan natin to ng suka at atin tong papaksiwin. Lagyan natin ng pamintang durog at saka bawang. Ayan guys, magluluto na naman tayo ng paksiw sa umagang ito. Ayan, maraming salamat po sa taga-subaybay natin dyan sa ating channel na kahit papano eh lumalago-lago na rin, kahit yung mga kasama natin na mga dati nating mga kasabayan ay nakikita na naman ulit natin. So nagpapasalamat po ako guys at unti-unti na naman po tayong nagsama-sama sa ating mga YT channels. Ayan, salamat sa inyo guys. Salamat kay Lindy Macau, Sisikoy, kay Modest TV, kay Philly's Cooking Vlog. Shout out sa iyo, Sisikoy. Salamat po sa iyong support sa channel natin at sa Floor TV at sa channel ni Kamuring, Kamuring Juglas. Shout out to Sir Jorp. Magluto po tayo ng ating agahan, paksiw. So yan guys, salamat po sa inyong lahat ng support. Shout out na lang sa mga hindi ko naalaalang i-shout out. <laughs> Kay Ma'am Linda Matchel, kay Ma'am Mayet Rosales, shout out sa inyong lahat sa Germany, ay kay Alma Berman, at kay Rotis Adventure, mga pinsan namin nasa Colorado guys. So yan guys, maraming salamat po sa support. Hanggang dito na lamang po ang share ko for today's video. Magluto tayo ng paksiw. Ayan, simpleng paksiw lang ng ating almusal guys. So yan guys, salamat po. Mega shout out sa lahat-lahat ng ating kaibigan sa YT World. Bye-bye! See you next video.